Isang musician, anak ni Ka Freddy, at meron po kayong sakit ngayon at ang gusto niyo mangyari ay A, linisin ang pangalan doon sa mga intriga sa inyo, and then B, hingi kayo ng tulong pinansyal para sa pagpapagamot.
Opo. Opo. Meron po kasi akong hyperthyroidism. Ito po, Senator.
Kailan po kayo huling gumamit? I'm sorry ma'am, pwedeng sagutin, pwedeng hindi.
I was 15 when I last had marijuana po.
Yun yung huli. A hair follicle test nasa buhok.
Sure. Yes. Papayag po ako.
Ngayon, pag na-clear ka dito, then ibubuhos kong tulong sa'yo.
Salamat po.
Doon sa sakit po ninyo, all out support po ako at tulong sa inyo.
Salamat po.
January 20 po, Idol Raffy, nang samahan po natin si Miss Megan sa ECDNA kasama po ang ating reporter na si Jam.
Hi Megan.
Hello po, Sir Raffy.
Good afternoon sa'yo. Kumusta ka, Megan?
Andito po ako ngayon sa house ng tita ng asawa ko po.
Matatanda mo, Miss Megan, nag-usap tayo dito na sabi ko, pasahin mo lang yung drug test na ikaw ay sumailalim through the EasyDNA.
Po.
At kapag pinasa mo, bubuhos ako ng tulong.
Opo.
Babaguhin kong buhay mo and all. At nag-agree ka at voluntary yun. Pag bumagsak ka, sabi ko, wala kang ma-expect na tulong sa akin.
Yes.
Tama.
Yes.
Now, Megan, ano sa tingin mo ang result?
I think I passed it.
You passed it?
Opo.
Nung mag-usap tayo rito, tinanong kita kung kailan yung huling take nyo. Ang kagandahan kay Megan, inamin niya. Pero sabi niya nagbago na siya, tapos na, hindi niya na ginagawa. So, nung nagpa-test ka, 90 days going backwards, yun yung effectivity nitong hair follicle test.
Opo.
From Priscilla O'Donnell, Director Business Operation, ECDNA.
Good afternoon.
So yung ginawang drug test through hair follicle ni Miss Megan, yun po ay like 90 days ang kaya noong matutumbok kung siya ay gumagamit within that period o hindi na, tama?
Yes, sir. Yes, sir. From date of collection po.
From date of collection. Okay, so 90 days. Sige po. At andito na po yung result. Babasahin ko na po mamaya-maya. So gusto ko lang po ma-confirm na 90 days. Okay. Sige, salamat po Miss Priscilla O'Donnell, ma'am.
Okay, you're welcome, sir.
Miss Megan, bakit ka positibo na negative ang resulta?
Opo. Kasi po wala naman akong ginawang drugs eh. Hindi po ako nagsabu yung pong kiniklaim ay yung pinaparatang sa akin na sabu. Hindi ko naman po yun ginagawa.
Kailan po yung huli nyo paggamit, ma'am?
Matagal na rin po eh.
Mga kailan po sa tansya?
Bago po ako naging nanay.
Which is how long na po simula nung pumunta kayo dito sa amin few weeks ago?
When I was 28, ano, no, 20, Yeah, 28.
20 years old.
28 po.
Ilang taon na po?
28 years old.
So mga ilang taon na po yun nakalipas?
Matagal na po kasi 43 na po ako ngayon.
2043, so parang 23 years ago.
Yes. Yes.
Yun po yung last.
Opo.
Ma'am, gusto niyo namang malaman yung result? Ito na po. Hair 5 drug panel and extended opiates test result. At ang resulta po, methamphetamine. Yung po itinest sa inyo. Yung shabu po, methamphetamine.
Ah, yes, opo, opo. Yes.
Okay. Ang sabi po rito, kayo ra po ay... No. Ma'am, dito,
Opo.
positive po.
Ano nangyari?
Positive po. Ibig sabihin, within the 90-day period, simula nung kayo po'y pumunta rito, kayo po'y nakapag-take pa ng shabu.
Okay.
Yun po. Now, kung willing ho kayo magpa-rehab, tutulong po ako doon. Pero yung bibigay po ng financial, bibigyan ng kabuhayan, at kung ano na pa, hindi ko po gagawin yon.
Opo.
Sa paggamutan, tutulong po ako. At saka sa rehab, tutulong po ako.
I don't need rehab, Sir Raffy. It was one day kasi na, di ba nga nakwento ko po sa inyo na homeless kami, tapos kung saan-saan kami nakikituloy. Minsan po yung tinutuloyan kasi namin, hindi namin kilala. And there was an instance na yung isa po na tumulong sa amin, yun po yung nangyayari po sa kanila. Hindi po kami pwedeng mag-react kasi tinulungan lang kami. And kinailangan namin yung makisama kasi ayaw namin mapahamak. So it was an incident like that. So kaya nga po ako nagpa-drug test eh, kasi hindi ko naman po alam eh na, <laughs> di ba? Yung duration, hindi ko naman po yan alam, hindi ko nga po alam na may hair drug follicle test. So I thought na it doesn't matter, no? Kasi nga it was one time. Kasi nga wala kaming choice. It was someone na helped us. Pero ganun po yung situation ng kanilang kabuhayan. Marami po ko talaga man nangyari sa akin, Senator Raffy, sa aming mag-asawa na Hindi po maganda. Pero kaya po rin ako lumapit sa inyo kasi para po maalis kami sa ganitong sitwasyon, hindi na po kami malagay sa peligro, hindi na po kami malagay sa alanganin. Kasi nga, kaya nalalagay po kasi kami sa alanganin. Senator, nalalagay kami sa alanganin dahil kung kani-kanino lang kami humingi ng tulong, kung kani-kanino kami nakikituloy. Kaya yun po yun. Pero yung kung sa addict ako, hindi po ako addict. It was an incident na kinailangan namin makisama.
Pero ma'am, meron po kayong karapatan na tumanggi kung gusto niyo.
Yes.
Sabi niyo po kasi tumutulong sa inyo, so hindi niyo po matanggihan yung parang in short, yung pag-offer na mag-take ng shabu dahil tumutulong sa iyo, ayaw mo mapahamak, kaya sumang-ayon ka na lang ng mag-take din.
It was, opo. Kasi sir,
You could have said no.
opo.
Kasi sa you could that
I could not, sir, at that time. I'm so sorry, pero even my husband, kasama ko na siya noon and it wasn't, ano, it was, hindi po maganda yung situation na kinailangan namin makisama talaga. Kung hindi, kasi pwede kami mapatay doon, sir. Pwedeng mapahamak kami lalo. Maniwala po kayo sa hindi. May mga ganong sitwasyon po, eh nakaranas po ako. Kaya nga po, lumapit ako sa inyo, sir, Senator, kasi wala akong makatakbuhan, sir, eh. Wala talaga. Kahit si tatay po, hindi pa kami nag-uusap. Hindi naman po kami. There was no parang way to communicate. His doors are closed. And that's what we're experiencing. So many doors have closed for us. And so kung sino po yung mag-open for us, pinapakisamahan po namin. And unfortunately, napupunta po kami sa mga ganong situation. Meron pa nga po, sir, muntik ako ibugaw sa matanda. Meron pa pong ganun. May mga hindi po talaga maganda nangyayari. Pero hindi po ako addict, sir. Hindi po. We have to say that.
well, hindi ko po sinasabi na kayo po ay addict, ma'am. Ang sinasabi ko dito ngayon, A, nagsinungaling kayo, and then B, kayo po, ayon sa inyo, napilitan lang gumamit ng droga bilang pakisama dahil kung hindi, kayo po'y mapapahamak doon sa taong tumutulong sa inyo, which is unbelievable.
Opo. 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 We didn't, ano, hindi kami nagtagal doon, sir.
Kasi ma'am, marami nanonood sa ating mga kabataan ngayon.
Hindi kami nagtagal doon, sir. Pero,
At yung pagsabi ninyo na hindi nyo kayang tumanggi, gusto nyo makisama, kaya napilitan na magsyabo, wag po yon.
sir, that was one time. That was one time.
Dapat po turuan natin yung ating mga kabataan na matuto magsabi, no, I don't want to, ayoko.
Sir, turuan din sana natin ang mga Sir, ano ko kasi sir eh, hindi talaga ako lumaki sa protection ng mga magulang ko, sir. Bibihira din siguro yung gano'n na bata ka pa lang, kailangan mo nang mag-mature kasi walang mag-aasikaso sa'yo, walang magtuturo sa'yo, walang pumoprotekta sa'yo. Ganun po yung dinaanan ko, sir.
Miss Megan, willing na willing talaga ako tulungan kita noon nung mag-usap tayo rito.
So, ano ako?
If you remember, sabi ko, bukod sa pagpapagamot, ako'y kukuha ng bahay na irentahan mo for 1 year, babayaran ko, and then bibigyan kita ng kabuhayan.
Opo.
I was even willing na bibilang kita ng sasakyan na para makatulong for you to move around. Sabi ko nga, babaguhin kong buhay mo.
Sir, hindi po ba pwede?
With the condition, papasahin mo lang yung drug test na sabi mo yes.
Sir, I didn't know, sir, that it would result to that. Hindi ko po alam. I'm not really, like, oriented. I'm not drug-oriented, sir. It was just a situation talaga. And hindi naman namin inulit yun nung nakaalis po kami doon. Yun po talaga yung totoo. Yun po talaga yung totoo. Kaya nga malakas po yung loob kong magpa-test. Kasi alam kong hindi ako gumagamit. It was just that one time, sir. And how I wish na magustuhan niyo pa rin kaming tulungan. Kasi, sir, yan din po yung mag-aayos sa amin eh. Alam niyo, sir, we're back on the streets. We're still homeless. We cannot afford.
Pero ma'am, if you remember, binigyan kita ng 20,000 pesos kasi wala pa yung drug test result eh. Pero kung ngayon nangyari yon, hindi kita nabigyan sana ng 20K.
Yes, sir.
Pero nung time na pumunta ka rito, binigyan kita ng 20K thinking na sana pasahin mo, for the meantime, ito yung 20K. At least kahit papaano po, meron po tayong natulong. Okay.
Alam ko po yun, sir. Pero yun nga po eh, gusto namin magkaroon ng kabuhayan. Wala, alam niyo po, sir, yung nag-back to zero kami. Ang hirap pong explain eh. Kaya lang kasi, wala po talagang nagsusupport. Wala pong nag-a-assist. We are on our own. And then, punta po kami sa'yo. And then we had hope that we will have a better life. Kasi nga, ayaw, hindi naman namin kagustuhan maipit kami sa ganun. Pero,
Nagsinungaling kayo sa akin once, <laughs> ano pong guarantee na hindi kayo magsinungaling for the second time? Na naayusin niyo na pong buhay niyo.
sir, I did not lie. I'm telling you. Yes, sir. Hindi po ako nagsinungaling. I'm telling you, sir, na
Ma'am, sinabi niyo na hindi na kayo, di ba, inulit-ulit ko, kailan ka ba huling gumamit ng drugs? Sabi mo, many years ago. Kailan po kayo huling gumamit? I'm sorry, ma'am, pwedeng sagutin, pwedeng hindi.
I was 15 when I last had marijuana.
Yun yung huli. Tapos ngayon pa lang, kasasabi mo sa akin, 20 years old ka pa lamang, nag-stop ka na. So ang dami pong pagsinungaling, inconsistencies po, ma'am, ang dami.
Sir, kasi po, di ba, ang addict is yung araw-araw hindi po nabubuhay ng walang droga, araw-araw hindi nabubuhay ng walang alcohol. Ganun po yung may bisyo, sir. Hindi po ako ganun, sir. Hindi po ganun ang buhay ko, sir. Talaga lang naghihirap ako at saka may sakit ako. Yun po yung totoong situation, sir. Kaya hindi ko po Eh, for me po, hindi po ako nag-lie, sir. Kasi hindi ko naman po alam eh na pati yung ganun, lalabas pa sa drug test. Hindi ko po alam yun, sir. Kasi hindi naman ako drug savvy, hindi ako drug-oriented. Wala, hindi po. Yun lang po masasagot ko sa inyo.
Okay.
Pero it was one time we had to survive it, sir. And sana naman, you can still give me this chance, sir. Kasi ang hirap na po talaga ng buhay namin eh. Ang hirap na po talaga. Ayoko na po mamerwisyo sa mga tao, sir. Kaya lang po talagang we're down.
Opo.
And hindi ko talaga alam eh, na ganun.
Hihingi lang ako ng expert opinion mula sa Chief ng DOH Hospital Treatment and Rehab Center, Dr. Alfonso Villaroman. Doc, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Doc, sa kaso po ni Megan kasi, pina-drug test namin siya, hair follicle, at lumitaw na positive siya. At sabi niya, minsan lang daw ho siya umitit. Is that possible? Na minsan lang? At lumabas po na positive?
Well, kami kasi, sa experience namin, whenever a drug test positive, we always find the root cause. Eh, kung positive ka sa drugs, ibig sabihin may drug sa katawan mo. So gumamit ka.
Mm-hmm.
So kami, ang direction namin is to try to help the patient to get him or herself out of the use and reuse cycle. Para mabigyan ng pag-asa yung pasyente na gumaling. I don't think na posible na mag-positive yan na hindi siya gumamit.
So my question is, is it possible na gumamit siya ng maraming beses at hindi lang isang beses? Tulad ng sinasabi ni Megan dito na once lang daw siya gumamit for the past 20 years, once lang siya gumamit at ito na nag-register na positive. Or baka maraming beses siya gumamit or araw-araw siya gumagamit ayon sa mga netizens.
Well, ang theory kasi dyan, the more often you use and the more short ang interval between uses, lalabas talagang positive yan. And siguro naman kung hindi ka gumamit ng more than 1 month, hindi na magpa-positive talaga yan. So, usually, within, gumamit yan lately. Lately. Usually, pag nag-positive yan, within 1 week positive, gumamit yan.
At maraming beses po siguro, Doc.
Well, that's a possibility, sir.
Okay. Ano bang proseso? Halimbawa pumayag siya pero sabi niya ayaw na niya magparehab. Doon po para sa kaalaman ng marami, ano bang nangyayari yung proseso para sa isang gusto magparehab o pag dinadala po sa rehab ninyo?
Sa Department of Health Treatment and Rehab po, wala kaming single door or single pipeline entry. They can come here anytime. They can talk to us. We are non-confrontational. We are non-judgmental. Hindi namin huhusgahin yung tao.
Okay.
Pumunta ka rito, tutulungan ka namin. We don't question you. We will not even tell you, oh, nagsisinungaling ka or whatever. That's not our policy. Our policy is to have the patient come here, get him or her to be motivated to come and return, if ever, and undergo the program of rehabilitation.
Tapos, tutulungan namin sila. Meron kaming tatlong approaches, sir. We teach them yung sinasabi nyo kanina po, nabanggit ninyo, how to say no.
Okay.
Meron kaming program for that. We counsel them kung may mga problema. Usually, especially among females, meron silang trauma. And DOH prides itself, we don't only treat drug users, we also treat non-substance users.
Okay.
So may attitudinal problem yan. Tinutulungan din po namin yan. So hindi ho kami nag-i-strike sa droga alone. Kasi drug use is the result of a personality flaw that needs to be corrected or needs to be rectified.
Okay.
Ganun lang po, sir.
Ayun, so usually the root of the problem of drug users ay yung kanilang attitude, yung kanilang character. Siguro isa na yun, they don't know how to say no. Madali silang maimpluwensyahan.
Yes, one of them, sir. The second, sir, is also yung people, places, and things na kinagisnan nila, nasanay sila doon. If you were born in an environment na maraming droga, chances are you'll also pick up on the habit.
Ayun. Gaano kahaba po yung programa na yan, sir? Yung sa rehab, sa substance abuse?
Sir, ang programa po ng Department of Health po ay binabase po sa Republic Act 9165.
Opo.
Meron pong 6 to 12 months po yan na program na residential, tapos aftercare outpatient na not more than 18 months. This is mandated by RA 9165. Also po, hindi lang ho naman, ididepende po, titignan po namin yan, tinitignan po yan ng DOH accredited doctor as to the severity of drug use. Doon namin i-gauge kung ano ang kailangan sa kanya. Whether it's residential, whether it can be through an outpatient pipeline, or otherwise. Marami po yan. Hindi ho kami dumidiskarte po or nagmamanage ng pasyente na isa lang. Depende po sa need ng pasyente ho yan.
May bayad ho ba yan, Doc? Magkano naman po kung may bayad?
Actually, sir, it's socialized. Socialized. Parang hospital po. We are a government health facility po. So, we follow the socialized form. So, yung mga kaya po nila, pwede sila magbayad. Usually po, not more than, ang pinakamataas yung binabayaran dito is 15 a month. Pero kung indigent talaga, wala po yan. Lalo-lalo na kung ang mga pasyente po ay talaga nangangailangan. Pero ako po, sir, we are not strict about that. What's important po is we look at the patient and we help them.
Okay.
And I want to reassure Ms. Megan that when we talk to you, it's not going to be judgmental. We're not going to judge you on what you did, what you are. We're going to just help you the best way we can. And this is non-confrontational. We are non-judgmental. We try to target three things. One, we try to help you to get over the trauma of the problem that you had. Kasi drug use in itself is, or the environment of drug use can be traumatic in itself.
So,
So they need some form of psychotherapy or therapy. Secondly po, we are training them, arming them with tools to say no to people, places, and things in preparation for when they go back out.
okay, good. Sige.
Pangatlo po, we teach them a skill.
Opo.
We have coordination with schools and TESDA where we teach them a skill. Pag lumabas sila, meron silang nalalaman o kaalaman na magagamit po nila for survival.
Okay. Okay. So, Doc, pwede siya mag-walk-in ano, anytime.
Yes, sir.
Okay, sige. Doc, maraming maraming salamat po.
Pwede po.
Doc Megan, narinig niyo po yung sabi ng isang eksperto, si Dr.
Po. Opo.
Alfonso Villaroman, kung gusto niyo po mag-parehab, pwede naman ho kayo pumunta doon, mag-walk-in kayo anytime. Kung wala ho kayong kapabilidad na magbayad, eh, socialize naman po yon at lilibre na po kayo. At kung meron kayong pambayad, 15,000 lang daw a month. At marami pong programa doon na that will suit your need. Ayaw niyo po.
Hindi, wala po akong pambayad.
Oh, libre na po, sabi ni Dr. Villaroman. Kasi wala naman po kayong trabaho, so free po yun.
Will that help? Will that help po?
That will help.
Will you, sir? Will that help?
Yes, ma'am. Magparehab muna kayo kay Doc, tapos pag sinabi ni Doc certified, nagbago na ito, then pwede tayo mag-usap ulit.
Talaga po.
Sige po, punta kayo kay Doc, ma'am, at libre po yun. Ba't ho kayo naiyak?
Ang bait niyo po kasi, Senator Raffy. Ang bait niyo po kasi sa amin. Saka sa akin po. Thank you po.
Sige po, sige po. Tatawagan na po namin si Dr. Villaroman para sabihin na anytime this week or the next few days, kayo po ay pupunta doon at hanapin siya, okay?
Pero sir, Sir Raffy, wala pa rin po kasi kaming bahay ngayon.
Ma'am, ma'am,
Wala kaming matuluyan. Ano po bang pwedeng mangyari?
ma'am, I'm sorry.
Mahirap po kasi. <laughs>
Kasi pag tinulungan ko kayo, ma'am, parang kinain ko na po yung aking salita na binitiwan dito noon na I will not help you kapag kayo po ay nag-positive.
Okay.
Masisira naman din po yung aking kredibilidad. Kasi kung kayo po sana, ma'am, na ipasa nyo, sinabi ko sa inyo, 1 year rent, i-advance ko, bibigyan kayo ng negosyo, pati sasakyan pa, pera, lahat-lahat. Kaso ma'am, ikaw na mismo umamin ngayon, nag-take ka recently dahil hindi mo matanggihan, natatakot ka, etc. Which is For me, napakababaw po na rason. Maging si Doc nga, di ba? Hindi sumasang-ayon. Okay.
Mahirap po kasi talaga, sir. Mahirap paniwalaan unless nandun kayo din sa nangyari. Eh, hindi naman po yun mangyayari sa kahit sino eh, na okay ang kalagayan. Nangyayari po yung mga ganun sa mga hindi okay po yung kalagayan. And most especially because alam po ng buong mundo that my father doesn't protect me. My father doesn't care about what happens to me. And everybody knows it. Because he says it in his interviews also na pwede ko siyang puntahan pero hindi ako pwedeng tumira sa kanya, hanggang gate lang ako.
Okay. Sige po.
And everyone knows that.
Opo. Ma'am, ito na po huli kong masasabi. Okay, you're talking about you are not getting yung care from your father. You've been mentioning that again and again.
No,
Pero ma'am, marami akong alam na mga tao na orphan, walang father, walang mother, and yet napakaganda po ng buhay nila.
I wish, sir, I wish I was an orphan, sir.
Naitaguyod po nila ng... Ma'am.
I wish I was an orphan, sir. I wish. I wish. Kasi even orphans, they have a chance to get loving parents. They get a chance dahil yung mag-aampon sa kanila longs for a child.
Okay.
Mas maganda pong maging ampon, sir, kaysa ganito po, totoong anak.
Sige po.
Pero pinapanood lang nila akong masira, sir.
Opo. Sige po.
Sorry, but it's true. It's true.
Yes, ma'am.
I want my children back.
Yes, ma'am.
I love my children. I want them back. Gusto ko lang po magkaroon ng bahay, ng income para ma-afford ko po yung mauwi sa akin ulit ang mga anak ko. Mapaaral ko sila, yun lang po.
Opo.
Wala po akong mga priority sa sarili ko, sir.
I understand.
So kung mapapabuti po yung magpaparehab ako, makakabuti po yun sa inyo.
Opo. Sige po.
Gagawin ko po, sir. I will do it. And we will, opo, and we will do our best na masurvive po namin to, sir, na hindi namin po kayo ginugulo.
Thank you po. Thank you, ma'am. Opo.
Pero thank you, thank you, Sir Raffy.
Sige po. Yes, ma'am.
Thank you so much.
Huwag niyo po ibabang telepono. Kausapin po kay ni Odette para doon po sa pag-refer sa inyo sa DOH kay Dr. Villaroman. Salamat po, ma'am.
Thank you.
Good luck po, ma'am.
Thank you so much, sir.
Thank you po. Thank you.
Thank you.
Sayang, sinayang niya ang ating tulong na nakaredy na sana.
Ayun.
Okay?
Marami pong netizens ang nadismaya din po, Idol Raffy.
Marami na naawa sa kanya.
Opo.
Nung una siya pumunta rito, maraming naawa at nagsimpatay sa kanya.
Yes po.
Ngayon, lahat nawala yon. Sayang. Sana eye-opener ito sa lahat.